1, 2, 3, 4, 5! Bebang! Basagin mo na yung palayok! Saglit lang! Nahilo pa ako! Bebang! Bilisan mo naman! Ang bagal mo! Nandadaya ka pa eh! Eto na! Lalakad na ako! Nasaan ba yung palayok? Bebang, sa kaliwa! Kumaliwa ka! Wala sa kaliwa! Sa kanan! Sa kanan! Kaliwa! Kaliwa! Saan ba talaga? Kanan! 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 Sa kaliwa! Maniwala ka sa akin! Malapit na ba ako? Hindi ka nakikinig sa akin! Sa kanan nga eh! <laughs> Dito na ba? Diyan na yung palayok, Bebang! Sa tapat mo! Paluin mo na! Totoo ba yan? Andito na yung palayok! Oo! Mapapalo mo na yung palayok! Sige na nga! Papaluin ko na! Hey! Yeah! Si Bebang! Tinamaan yung hangin! <laughs> Hala! Alay namang palayok Boyong eh! Sabi mo kanan! Naniwala kasi kay Boyong, Bebang eh. Niloloko ka lang niya. Gusto niya siya yung manalo. Sayang! Hindi ko nabasag yung palayok. Hindi ko nakuha yung papremyo. Bebang! Akin na yung pamalo! Ako na yung susunod! Ah, eto na Bayang! <laughs> Panigurado, ako yung mananalo. <laughs> Magpatama ka sa akin, palayok ha. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Bayang, eto na yung panyo. Takpan mo na yung mata mo. Kahit may takip tong mata ko, matatamaan ko pa rin yung palayok na yan. <laughs> Umikot ka na, Bayang. 1, 2, 3, 4, 5! <laughs> Bayang, tamaan mo na yung palayok! Alam ko kung nasan yung palayok. 5 hakbang, matatamaan ko na yan. <laughs> 1, 2, 3. Hala! Malapit na si Boyong sa palayok! 4, 5. Go, Bayang! Go, Bayang! Go, Bayang! Go, Bayang! Palayok, nasan ka ba? Hoy, Boyong! Madaya ka naman! Huwag mo kapain! Ay, ito! Nandito yung palayok! Natatamaan ko na! Go, Boyong! Paluin mo na yung palayok! Humanda ka ng palayok! Papaluin na kita! Hiya! Be! Hindi mo natamaan! <laughs> Ay, sayang! Muntik na! Akala mo siguro matatamaan mo, Boyong, na! Ano ba yan? Hindi namin matamaan! Sino kayo makatama sa palayok na to? Fiesta dito sa amin! Maraming banderitas! <laughs> Ay, sila Bebang din ah! May nilalaro sila! Bebang! Princess, halika rito! May palaro si Aling Sonya ng pukpok palayok! Ito ho! May candy ba yan sa loob ng palayok? Meron, Princess! Maraming candy! Tapos meron pang barya sa may loob! Sumali ka na! Malay mo ikaw makabasag ng palayok! Gusto ko ng mga candy! Sige! Maglalaro ako ng pukpok palayok! Okay! Ikaw na, Princess! Galingan mo ha! Yay! Maglalaro ako ng pukpok palayok! <laughs> Huwag kang madaya, Princess ha! Dapat huwag kang sumilip! <laughs> Tatamaan ko yung palayok, Boyong! Kukunin ko yung mga candy! Ikot ka na, Princess! <laughs> 1, 2, 3! Huwag niyo naman bilisan! 4, 5! Tama na! Nahilo na ako! Okay na, Princess! Pwede mo nang paluin yung palayok! Si Princess, nahilo! <laughs> Nasaan kaya yung palayok? Diretso ka lang, Princess! Diretso lang! Bebang! Turuan mo ko! Diretso! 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 Sa kaliwa, Princess! Sa kaliwa! Saan ba talaga? Dumiretso ka lang, Princess! Huwag kang makinig kay Boyong! Sisilipin ko na nga lang! <laughs> Andiyan yung palayok! Nakita ko na! <laughs> Hoy, Princess! Bawal yan! Sumisilip ka! Eto na! Tatamaan ko na yung palayok! Hiya! Oh, ang galing mo, Princess! Akin lahat ng papremyo! <laughs> Yes! Nasalo ko lahat! <laughs> Hoy, Boyong! Akin yan! Dinaya mo kami, Princess! Kaya akin na itong mga candy at mga barya! <laughs> Ano ba yan? Si Boyong kumuha ng lahat ng candy, pati mga barya! Be! <laughs> Boyong! Ano ba yan? Basag na yung palayok na lang napunta sa akin!